Kasong acts of uh, lasciviousness na isinampa ni Rita Daniela laban kay Archie Alemania, inakyat na sa korte. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Itinaas na sa korte ang reklamong acts of lasciviousness na isinampa ni Rita Daniela kay Archie Alemania. Ang pag-akyat ng kaso sa korte ay kinumpirma ng abogado ng singer-actress na si Attorney Maggie Abraham Garduque. Ayon kay Garduque, lumabas ang resolusyon sa reklamong acts of lasciviousness ni Rita laban kay Archie noong February four, twenty twenty-five sa Bacoor Regional Trial Court. Sa lumabas na rekomendasyon ng City Prosecutor, pinakakasuhan na nito si Archie base sa nakitang probable cause ng kaso dahil sa mga ipresentang ebidensya at testimonya ng mga eyewitness. Ayon pa kay Garduque, dahil nasa korte na ang kaso kung kaya't hindi na muna magpapa-interview si Rita, bagamat nagpapasalamat umano ito sa lahat ng mga sumuporta sa kanya. Napag-alaman naman na may piyansang tatlumpu't anim na libong piso ang naturang kaso para sa pansamantalang kalayaan ni Archie. Kung matatandaan, nagsampa ng kasong acts of lasciviousness si Rita laban kay Archie noong October twenty twenty-four sa Office of the City Prosecutor ng Bacoor City. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.